Dagdagan na naman tayo ng isang ibon. So, ilang ibon natin dito mga benjo loft? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. At twenty-three na mga benjo loft. Tapos meron dun isang pares ng breeder at isang inakay. So twenty-six. So meron na tayo ngayong ibon na twenty-six dito sa loob ng loop natin mga benjo loft. Alright, so ang gina natin na ilal, ang stock, ang breeder na lang natin dito ay magiging ano nga mga benjo loft, ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim mga benjo loft. So twenty-three ang ano nito, twenty-three pa ang flyer natin dito mga benjo loft, north south twenty-three nakaabang natin mga benjo loft. So anim yung yung nilaro natin ng norte. So sa twenty-three na yon, meron pa tayong seventeen na nakalinya sa south at sa summer mga benjo loft. Alright, tas may dalawa, dalawa pang itlog na ano dyan, hindi nyo si Paka, pag napisa yan, magiging thirty-one ibon natin. Yun lamang mga benjo loft. Thank you.